Ang dali. Okay. Harap sa camera. Ayan po si Abdul. Abdul.
Hey, what's up, amigo?
Loko-loko ka.
Oh, ayan oh.
Mamaya sinampal ka niya.
Okay, huling-huli sakto. Kumukuha ang pulutan.
Iyak-iyak.
Hey, man.
Tayo makita sa video.
Hey, man, rock and roll!
Binibiro lang kita, sinampal mo.
Rock and roll!
Hey, what's up, amiga? Ayan.
Hey, kamusta na ba?
Ako din.
Lawi!
<laughs> Sarap.
Lawi, kamusta na ba ang pamilya ko? Sa USA!
Ayos lang, oh. Sige, mapadala ko ba?
Ay, ako na tayo.
Kuya, ano?
Ay, sorry, sorry.
Hey, hey!
Oh, mga TFC subscriber! Magigaway na kayo!
Are you ready?
Mamili ka dito.
Are you ready?
Mamili ka dito.
Si Rogado ka? Si Rogado ka?
Mamili ka dito.
Blue.
Sigurado
Are you ready?
Chong!
Rogado ka?
Chong, kaway, Chong! Kaway sa camera, Chong! Chong!
Are you ready? Naka-video siya, oh.
Ayan po yung pulutan na binili ko. <laughs> Kita-kita niyo naman po yan. Okay, kitang-kita.
Pulutan may kasamang kupit.
Yan, wala.
Lay, lay, lay.
Kinuha ang sukli.
Lay. Walang resibo, binili.
Bilang na bilang.
Puro pakpak ka na.
Ayan si
Yeah.
San Pedro, gising na.
Pedro.
Umaga na.
Ayan po si Bambi.
Maingay, Chong, maingay.
Dapat maging huwara, no?
Ayan, huwaran ni Ian yan. Kasi engineer sa second.
Pag ako naging engineer.
Ay, walang mangyayari. <laughs>
Yan, hindi lang yan. Yan, hindi lang ganito, no?
Walang ganyan. <laughs>
Parang, oo, tanggal yan, tanggal.
Baka puro tahong. <laughs>
Sabi niya yan, maganda sa katawan.
Gusto niyo, bilhin ko pa yung tindahan. Mo, galit.
<laughs> Yan ang tinda, tinalo pa mo to.
Galit na galit na naman. Gising na.
High blood na naman daw yan, high blood.
High blood na naman kami. Mga masyadong high blood yung mga tropa namin dito. Tagal ko.
Ayan, kumakaway.
Dire-diretso mo yan. Mahaba yan.
Ano?
Walang limit yan. Ano ka?
Ano yun?
Okay, tatagay mo na ako, ha?
Ay, limit ako.
Hoy, magbukas ka na.
Kuya Mike, wala limit yan.
Dati may sound, ngayon tingin na lamang.
Ayos yan, ah. Ay, ayun po ako.
Ayos, ayos pala yung iiwan mo sa akin, ah.
Ayun po ako. Joy!